Balutin mo ko ng ulam at anda nyo.
Tin mo ako ng iyong...
Lahat ng meron kayo kakasya sa bag ko. Ganun lang. Ganti, ganti. I got you.
Wala, be. Uy, grabe man yan.
Hindi ko kaya.
Kailangan ng audience. Si Jonas nagpakita.
Huwag na madami. Huwag na marami ba?
Kumanta ka pa.
Ay, hirap kumanta.
Ayoko na yan. Ayoko na yan.
O jowa, binalot mo na lahat pang isang linggo mo.
Kanina pa, ano-ano siya sa akin. Tapos ngayon, oh.
Ah! Ah! Ano?
Bakit kinuhanin ba kita?
Ah, bigla mo si...
Tama na.
Ikaw, ah, ikaw nagsimula ka na.
Hmm, Kaya nga hindi na kita kinuhanan eh.
Aka, akala ko ba ano ka? Supportive ka? Oh, oh, oh.
Be, may komisyon ka, huwag kang mag-alala.
Oh, may commission ka. Oh, kanta lang ako.
Sige pa, be. Kumuha ka.
Tama na, di ko.
Feel free.
Eh?
Feel free.
Ay, nagyati. Ma-pressure man sa to eh.
Sige na, be.
Ganyan.
Eh, just be yourself.
Ay, pag kumita siya, kakalahati ka, di ba?
Hindi ko na alam kung anong kukunin ko.
Ako, ano na lang, treat niya na lang ako sa labas.
Hindi, tama na yan, Shanghai lang. Pag...
Pansit Rosa.
Ay, pansit ko.
Be, ito.
Hindi, nagmamanok naman ka.
Ito.
Baka hindi ko naman makain yan, siya lang makain ko.
Mm, kantahan mo na.
Wala, nagagalit na siya sa...
Sige na, yan na yung role mo, di ba? Yan na yung ambag mo. Sige na, kumanta ka.
Bigyan mo yung plastic sa
Balutin. Jowa, bit-bitin mo na yung isang tray. Ba't mo pa inati-ati?
Yung pansit na yung
Ah, masaya ka ngayon. Masaya ka.
Kanina, ang dami mong kuday.
Hawakan mo, dali. Kasi nga, hawakan mo yung kamay mo
Ayoko, ayoko.
Oy,
ba?
Oo, ayoko.
cooperate ka para may komisyon.
Oo, sige. Oo, gamay lang yan, ah. Gamay lang. Ay, thank you.
Kasi naman eh. ah.
Ang kakapal ng mga mukha. Kumain na lahat-lahat, binitbit pa lahat.
Ouch, ouch.
Okay lang yan.
Ano yung sa'yo, Ann?
Kasi kawawa naman yung nagluto nito.
I want more lumpia.
Baka sabihin nila na hindi, baka sabihin ng nagluto na hindi nagustuhan kasi hindi naubos, o di ba?
Oo, hindi naman maubos.
Kaya ano lang yan, res- respeto ba to?
Nang, gamay ra yung lumpia ko manang.
Respeto.
I-frozen ra na na ako manang.
Ay, frozen.
Yes. Eh, may air fryer man ko. So, pag iinit ra na ko, air
Okay na to.
Ah, dalhin mo na lang yung isang tray, be.
fryer ra siya. Matik na yan daw.
Wala, ba- bakit nagaganito?
Hilaw na lang kaya dalhin mo. Oh, sige, hilaw.
Ba't nagaganito? Ang, ang ano, ang lumpia.
Ang alin?
Ang dugyot
Pwede ra sa butangin ko dira. Yung magdala ko hilaw.
Ay, di mo malagyan.
Okay ra na, be.
Ba't di mo nalagyan ng gulay yung akin, Day?
It,
Jowa, ang dugyot ng
Ikaw na lang ikuha.
ay niya palang mag, ano, magbalot. Gusto niya talaga yung binalutan siya.
Smiley.
Oh, pop, Disney princess yan eh.
Ah, Disney Princess.
Kal- Disney princess, gusto niya nakabalot na.
Pwede naman ako, ay, hindi ko bibit-bitin yun. Pwede naman.
Ako na, ako na bibitbit. Akin na
Wa meron
Sige.
lahat.
yung hilaw na lumpia.
Sabi yan sa'yo may gulay. Walang gulay yung akin.
Ay, nag payaw-ayaw, tapos ngayon nagreklamo.
Ito na lang, Ann. Dalhin mo.
Walang gulay.
Payaw-ayaw, tapos tatlo na yung plastic niya.
Lagyan mo.
Ako na lang
Dahil,
Ano, lagyan mo.
i-frozen.
dahil maganda na yung paper bag ko na nilagay ko na ko na.
Bigay mo nga yung paper bag niyo ha.
Ay,
Gulay.
Oh, nakailang balik ka na.
Uy, may, huwag mo ilagay yung mukha ko dyan.
Nakailang balik na yan.
Mais ka.
Uy, sabi mo ayaw mong mag-Sharon tapos nakatatlong plastic ka.
Yung blue ah, yung blue.
Walang gulay.
Pasimple din yung mga ano, diskarte mo, no?
Huwag mo kapakita.
Tres!
John Pe.
Uy, maghugas daw tang...
Yung paper bag.
Uy, tama na yung pagbalot. Hugas naman daw kayo ng plato.
Ay, mag...